Guys, dito kami nagluluto sa pestahan. Ayan. Wala po kaming ilaw. Ayan po yung mga tinda namin. Oh, ayan. Nandito kami po sa pestahan. Ayan. Dito po kami matutulog. Tayo munting, ayan. Ito po yung ulam namin. Napakasarap. <clears throat> Ayan. Ayan po. Sardinas. Ulam ng bayan. Ayan po si Mrs. Hi ka daw. Oh, ayan. Ito po, tsaka ito po yung ulam namin, oh, itlog with katol. Ito po yung rice namin na luto na kanina. Ayan. Ayun po yung mga kasama namin pauwi na. Ayan, naglalakad, oh. Ayan. Ayan, dito na lang.